Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Namin napili mag-almusal sa B N K habang inaantay pa namin ang iba pa namin kasama.
Yung kabila eh, no? Walang kabasa-basa. Gago ka eh. Diretso pa ng konti. Bastos ka eh, no? Hindi na, video tuloy dito.
Tara, kasama na sa vlog yan. Anong video? Kasama na sa vlog yan.
Ano niya pa sa mga pamilya ko dyan, wala.
Ikaw, Papa Ray, di ba? Tsaka ikaw, di ba?
Abudbud din. Ako din po.
three, four, five, six,
At dito, tinuro sa amin ng mga napagtanungan namin sa labas na marami daw campsite dito sa loob nito. Medyo rough road nga lang ang daan at madulas kasi medyo maputik. Alas diyes na pala ng umaga nang dumating kami dito sa spot ng mga campsite. Dito plano pa nila mag-ikot para makahanap ng spot na maganda.
Silipin daw namin yung unang campsite na nakita namin. Yon. Kasama ko si ano, kasama ko si Baby Renz. Baby Renz! Jigger. Baby Renz! Ba't naka-short ka na? Nakapambahay ka na? Mapanlamang ka eh.
Lokal ako dito, lokal.
Ah, lokal ka ba?
Lokal ako.
Mapanglamang ka eh.
Sunod kayo, sunod.
<laughs> Silipin namin.
Nga pala yung resort ko.
Yeah, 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 yeah.
Kaya.
Ano, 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 ano?
May swimming pool, pero sa kabila yan.
Oo. Ito, may swimming pool din sa kabilang campsite. Yung dito, ito. Titignan namin ni Renzo. Chichinelas lang nga rin ako pagbalik, putang ina.
Mamaya kasi yung sapatos natin, bigla maging putik.
<laughs>
Alam mo yung ano, sa sobrang alay, alalay mo sa motor, syempre tatapak mo na yung paa mo eh, di ba?
Hindi niyo maitapak, no? Pare ano, pare balance, no?
Kaya nga eh, kahit ang dulas eh.
<laughs> Sabi pag umulan ng malakas, di tayo makakalabas doon. Ito yata eh.
Wala. Negative.
Ito, di ba? Ano to? Camp two Town. Tangina, ang kulit ang pangalan na Camp two Town. Silipin natin. Ito yung mga bungalow nila. Pwede naman. Goods naman. O ilanan. Oh, may pulan, putang ina. <laughs> Oh, may C R.
Dahil si
Oh, dahil C R to. Okay to. Tapos to, meron ganito.
Bathtub.
Kaso pinupuno pa yung pool, pre. Pinupuno pa, wala pa laman. Pinupuno pa.
Pre, ano to?
Ha?
Private.
Ha?
Private.
Sa atin lang to, no?
Oo, ito yung ilog.
Kasi nakalaki. Goods naman, no?
Diba?
Goods naman, no?
Good siya.
Eh.
Tapos, doon tayo magiinom.
Pwede, no? Goods naman siya.
Sabi po,
Tapos to, tayo lang nandito. Medyo okay, pre.
kaso nga lang, ano, private, private.
Oo.
Hindi pre, di natin, alam mo yung talaga yung vibes na ano?
Eight four, eight.
Gusto niyan tent ni Marty.
Oo nga. Ayun nga, eh, silipin nyo nga muna.
Naka-tent eh.
Pwede ba, pwede ba tayo dumiretso doon?
Oh, ba, pero meron na tayo option.
May option na tayo.
Pinupuno pa yung ano, swimming pool, pare.
Kasi after, lunch, lunch and check-in dito, lunch.
Ah. Uh,
Lunch and check-in. twelve P M yan.
Oras pa naman eh.
ten.
Wala pre, mababaw.
oh, hindi, may option na tayo.
At sa gitna nga ng paghanap pa namin ng mga camp, may nadaanan kaming sapa.
Eh, Spanish.
Dahil adventure sa mga kasama ko, inilusong pa rin nila ang kanilang mga motor para makapaghanap pa ng ibang campsite sa loob.
Ayan na po. Tumitira si Kuya Blats. Yo, success! Jekoy! Go, Jekoy! <laughs> Puta na, nakasinelas ka na pala eh. Kaya na yan. Oh, di ba? Kaya? Bye! Ayan na, sunod si Boss Pao. Bibirahin na ni Boss Pao. Yeah, binira na ni Boss Pao. <laughs> Yeah, binira na. Bye! Ayan na, nagkakabuhatan na po. <laughs> Binu- <laughs> Ge, diretso lang. Diretso mo yung silinyador. Huwag mong galitin yung silinyador. Huwag mong galitin. Dire-diretso lang yung silinyador. Sige. <laughs> Tangina mo. <laughs> Sige, huwag ka. Dire-dire, huwag mong galitin yung silinyador. Dudulas yung gulong. Oo, dire-diretso lang yan. Yan, sige, dire-diretso lang. Dire-diretso lang. Dire-diretso lang. Sige, ayan na.
Ito, kahit maglabas pa kayo ng ano doon, ng lamesa, tapos doon uminom.
At dito, pinipilit nila makahanap talaga ng magandang campsite. Kahit pinakaloob-looban, pinapasok nila.
Marco, iniwan kami ng mga kasama namin. Kaya tumigil muna kami dito sa palos, ano po, ano? Pasalungat. Para safe. Koy, asan sila, Koy?
Sila, andito sila.
Andito sila. <laughs> Yeah. Feeling ko, andito naman sila. Feeling ko, feeling ko. Hintayin natin kung saan sila lalabas, ha. Iniwan kami, sumisilip lang kami na ibang campsite, iniwan kami. <laughs> Si Prince, nawawala pa rin si Prince hanggang ngayon, hindi pa namin nakikita dahil walang signal dito. Wala kami makakontak.
At sa wakas, may sumundo na sa amin. <laughs> Andito na si Arnie. Bakit? Diretso sila? Diretso kayo?
Andito na si Bombay.
Ay, wala.
Andito na si Bombay.
Ah, ah. Hinahanap natin na hinahanap lang dyan pala. <laughs> Wala yan.
Nag-aantay lang dyan.
Ending, dito rin bagsak natin. <laughs> Sa hinahaba-haba ng ano, ano, procession, dito rin pala.
Ilog kasi di ba public yan?
Oo.
O, diyan kayo makakita ilog private.
Ay.
Di ba? Tayo lang.
Pero ang dami natin inikot, no?
Sobra.
Lalayo ang puta.
Nabilib ako sa inyo, ride is life kayo, pero Enduro is life ang puta.
Ride is na. <laughs> Pero at least ito, final na. Dito na. Dito na, men.
Kasi bibili, puta, ang hirap dito.
Ah, di ba? Andito na tayo. All goods na yan. Nandito na ulit tayo. Nandito na kami kanina eh. Gusto na nila, hindi pa tinuloy eh. So, yun nga. Dito rin ang bagsak namin sa unang pinuntahan namin. Pagdating namin ng alas diyes dito, nag-ikot-ikot muna kami. Marami daw campsite dito, kaya pinuntahan muna namin lahat. Ang ending, tours kami nag-ikot. Dito ang bagsak namin sa Camp two Town. Okay naman yung spot, na-hit pa rin yung gusto namin. Uh, may, may sapa, then may pool. Tsaka marami pang iba, mamaya papakita ko sa inyo. Sa ngayon, twelve thirty na, hindi pa kami nagla-lunch, mamimili muna kami. Uh, ayun, mamimili muna kami ng pang-lunch namin, dinner at paumagahan. So yun, mamaya na ulit. Takits ulit mamaya. Yan yung mga kasama kong bibili. Mamimili muna kami. <laughs> Si Marpy, si Joel at si Jigger. <laughs> Kay Marpy tayo sasakay. So yun, ito mga kasama kong mamimili. <laughs> Mamimili muna kami ng aming kakainin. Kay Marpy. <laughs> Ay, dinaanan namin kanina. Yan. Si Arnie, sinusundo pa yung mga susunod.
Saan na kaya siya?
Ha?
Saan na kaya siya?
Kaya nga eh. Tagal eh. Baka kinokontak pa niya. O baka gusto niya, hintayin na lang niya. Isang balikan na lang. Baka ganun ang plano ni Arnie. Eh, putek pa no. Peng, dahan-dahan lang, Peng ha.
Rider talaga, no?
<laughs>
Pato, may tayo pato.
Asan? Asan? <laughs>
Kailangan bilhin na lahat, no?
Ha?
Hindi ako, ang hirap na bumalik.
Oo. Ayan, no?
Pare, ito ganito ka mahawak, pare. Oh.
<laughs> Nakayakap, no? <laughs> Nakayakap.
Pero, kasi guran kita ba?
Pre, ito.
Hindi.
Ha?
Sa inyo to.
Oo, oh, ganito rin.
Pero so, ano to? Sinabi ko.
Parehas lang.
Oh?
Yan, si Joel, boss.
Parehas lang yung ambience, tol. Yeah, man. Kawawa lang gulong natin dito, no, pre?
Oo, kawawa.
Buti nga hindi sumasayad yung ano mo yun, no? Yung gitna.
Oo.
Isipin mo pag bumabagyo dito.
Oo. Hindi, pare, basa dito, pre.
Hindi ka makakaano.
Oo. Mahirap dito. Pag ano, pag umuulan. Oh, sasabay mo talaga na umuulan, pre, mahirap dito.
Mahirap.
Huwag lang uulan bukas pa uwi natin, tol.
Nako.
O kaya uulan ng magdamag. Babasahin niya yung ano to.
Hirap.
Hirap niyan. Okay naman ito spot eh. <laughs> Yeah, boy. <laughs>
Dito, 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 wala pa.
Ha?
Dito, dito.
Wala pa. Doon pa sa gitna baba yun, sa baba. So, yun, mamaya na ulit. Okay, <laughs> Ger! Sabi mo, Ger! Ito na! Ito na! <laughs> Ay, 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 na! Ayaw, nahiya! Ayun, walang signal doon. Nakikisipiso wifi muna kami. <laughs> Report, report.
Yung nga sa Mindanao ngayon, sa Mindanao.
<laughs> Walang signal.
Sabi niya, sana pupunta kayo dito.
<laughs> Kailangan mo nga ulit yan, Wel.
Angat mo yung malaki, boy. Angat mo.
Ay, yellow pin. Gusto niyo talagang malambot din. Yan, yellow pin at saka yan. Baka mga three hundred lang mahigit sa...
Wala kang mali yung liit nito. Malaki-laki nito, wala.
Yan, tingnan mo.
Wel, angat mo nga yung malaki, Wel.
one thirty.
Wag Makati sana yan, Wel. Makati sana. Galagid yan.
Yan.
Bangus, te.
Ha? Bangos, ayun ah. Dahil bangos.
Ay, bangus na lang.
Ito, may tilapia nga din eh. Chef Prince, ano niluluto mo, Chef Prince? Patingin niya ako. Hmm, tangina, ang ganda ng takip mo ah.
Siyempre, ano yan, D D I Y ni Boss Joel yan.
Oh, ano yan? Ano yan?
Pork adobo, ay, chicken adobo yan.
<laughs> Chicken adobo.
Pork adobo. Ano.
Yung binibenta sa kanto. Tama ba yun? <laughs> Natando.